Mm, sarap, dili.
Al Rayyan to, no? Ayan, no. At dahil nagutom ang tropa, bigla kaming napunta doon sa bagong restaurant na kanina lang din namin nakita. Ang restaurant pala na ito ay pag-ari ng isang India at Pilipino na sobra naman talagang sarap ang kanilang mga pagkain dito. Al Rayyan Restaurant nga pala ang pangalan nito at matatagpuan sa Basement one ng Bellagio Mall. Ang sasarap ng pagkain, sobrang sarap talaga. Hindi ko mapigilan sa sobrang sarap. May nagkamay na lang pala ako niyan at kasama ko nga sila Lito Channel, Jujit Declaro, uh, Tropang O F W T V at Batch Channel. Kung nakikita nyo, bumungad sa inyo ang pansit na sobrang sarap na lutong Pinoy talaga at uh, sobrang sarap ng pinakbet. Pinak pero hindi bet. Oy, joke lang yan. Huwag seryoso sa buhay. <laughs> Madali kang tatandaan yan. <laughs> Sobrang mura ng servings dito. Pansit fifteen riyal. Tilapia fifteen riyal ang isa. Tuskig na tuskig pa. Ayan. Pinakbit naman na sobrang sarap, ten riyal lang. At dami namin nakain sa sobrang sarap. Hindi ka magsisisi. Tara na.